Yon, dito na ako no mga kabs sa first outlet ko sa Mercury Drug. Si Pare Salvador, shout out kay Pare Salvador. Mga alas 5. Yon, let's go. Let's go, let's go, let's go. Ang oras natin 7:30. Yun, good morning, good morning no mga kabos. Papasok tayo kasi double pay. Sayang, bukas lang tayo di papasok.
Ang galing! Ang galing!
Huwag na yan, bibi. Marumi nga yan eh. Tingnan mo yung kamay mo. Tingnan mo, oh, di ba dirty? O, tingnan mo yung isa. O, bye-bye na kay Papa. Bye-bye. Tingnan mo dirty, huwag ka maglaro. Bye-bye na. Sayang kasi pag di tayo pumasok ng mga kabs. Double P. Minsan na lang naman itong double P. Tsaka Huwebes Santo naman pa naman ngayon eh. Bukas na tayo di papasok. Sayang. Sayang. Wala naman traffic. 30 minutes, 25 minutes, doon na tayo. Ilang biyahe?
Wala, isang taon, biyahe ka.
Oh, maraming pasahero yun ah.
Bukas ang marami.
Friday?
Nakaraan, Lunes Santo ako bumiyahe.
Ah.
Marami, nagkumita ako ng
Mamaya babiyahe ako pagka-out ko sa trabaho.
baliktad na nga tao ngayon.
Ah.
Pag mahal na araw na nag-ano.
Naglalabasan.
Oo.
<laughs>
Ang dami nagsuswimming eh.
Oo nga eh. Nako, malilit ako. Kasi kahapon, sayang di tayo nakabiyahe kasi
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
namili kami sa Santa Maria, Bulacan ng chicharon. Eh, nagkaubusan kasi ng chicharon na paninda.
Anong nangyari, nag-antay pa kami. Yun, nakaalis kami. Alas 6 na sa Santa Maria, Bulacan. Eh, sobrang traffic kasi pauwi. Dahil nga last pasok na kahapon, nagsiuwian na yung mga tao. Kaya sobrang traffic. <clears throat> Nakarating kami sa bahay, alas 8 na. Kung babiyahe pa ako, wala, di na pwede kasi may pasok pa ako ngayon. Eh, bawal naman tayo mapuyat. Tsaka hirap gumising nun. Pag may pasok, sayang naman, umabsent tayo. Ngayon, kung umabsent naman ako ngayon, bayad naman kami single pay. Wala naman walang problema. Ang iniisip ko kasi, mamaya babiyahe ako tapos matumal, eh di man lang ako makakuha ng minimum, eh di minimum nakita sa angkas, eh di sayang. Sayang yung absent natin, di ba? Kaya ang ginawa ko, pumasok na lang ako ngayon at di na lang ako bumiyahe. Ang gagawin ko na lang, mamaya, pag out, saka na lang ako babiyahe, di ba? At least, double pay tayo, bumiyahe pa tayo. Yun yun. <laughs> Good morning. Shout out doon sa kinukuhanan namin ng ano, ng chicharon. Si Ems, pangalan ng tindahan ng chicharon. Kaya yun. Sarap sana mag-jogging kaya ng umaga. Oh. Di bale, sa linggo na lang tayo mag-jogging. Or bukas. Lakad-lakad ako bukas kasi wala namang pasok, di naman ako papasok bukas. Ano na rin yun, alay lakad bukas. Aga ako gigising, mga alas 5. Yun, let's go. Let's go, let's go, let's go. Ang oras natin, 7:30 na ng umaga. Araw ng Huwebes, Holy Thursday. Si Oblak's may pasok. Ang mahirap na ito, karamihan sarado yung mga karinderya. Pero bahala na. Hanap lang tayo ng karinderya.
Medyo tulin-tulin lang natin ang ano, ang takbo para hindi tayo malate. Yung mga tao ngayon busy sa swimming. O yung iba naman, mga riders, malamang nasa ride na yon. Tayo naman, busy sa trabaho. <laughs> At sa mamaya sa biyahe ni Angkas. Daan tayo dito. Tingnan natin yung mga tropa natin na ano, na SMRG. Kung nandito sila sa Petron. Maluwag naman ngayon ng Commonwealth. Saglit lang natin takbuhin yon papuntang EDSA. EDSA Muñoz. Si Pare Salvador, shout out kay Pare Salvador. Naghatid sa kanyang misis, shout out. Ganda sana ng biyahe kahapon. Kaso di naman tayo nakabiyahe. Dahil nga ganun nga. Natin dito yung tropa kung mayroon. May bumabiyahe. Biyahe ka? Kailan kayo papunta ila Ronaldo?
Hindi ko lang alam, boss.
Saan ba nakaborol?
Ha?
Saan nakaborol?
Wala pa akong balita eh.
Wala pa?
Oo.
Dito lang naman yun sila sa likod eh.
Oo, dyan lang naman yan sa likod.
Musta biyahe? Wala pa?
Wala pa.
Kaya pumasok na lang ako eh, double P pa. Pero mamaya babiyahe ako. Ay, maganda nga talaga biyahe kagabi. Sayang, nasayang ang kita. O, diba? Luwag, walang traffic.
Bilisan ko lang yung ruta ko para di masayang yung biyahe natin mamaya. Ay, di masayang. Maaga pala. Maaga tayo makabiyahe. Ay, grabe. Napakaluwag ang Commonwealth Avenue. Sarap.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Mukhang may pasahero naman. Tingnan natin mamaya kung mayroon talaga. Pag out natin. Hindi naman natin kailangan rumatrat kasi wala naman traffic. Sana all. Ang tuli ni Idol. Mga jeep, walang mga laman. Tayo, relax lang. Mag-circle na tayo no mga kaobs. Wala naman traffic. Wala naman traffic eh. Mag North Ave tayo, North Ave. Ang sarap ang kalsada, napakaluwag. Yun, dito na tayo, pakanan na tayo dito sa North Ave. Ang oras natin, 7:50. Nakaalis tayo ron sa bahay, 7:35 na. Nakago yung stoplight. Sakto dating natin ito bago mag alas 8. Good morning, good morning mga kaobs, mga kaangkas natin yan. Good morning sa inyong lahat. Kasi kung doon tayo dumaan sa Pag-asa, sa Road 8, traffic doon kasi may talipapa. Kaya dito tayo dumaan.
Daming taxi oh. Kahapon ang daming pasahero dyan. Sayang. Pag out natin sa trabaho. Oh, pati EDSA maluwag. Di bali mainit, okay lang kasi wala naman traffic no mga kabs mamaya pag bumiyahe tayo. Ito na tayo sa ating first outlet. Bossing! Bossing, tara! Para maaga tayo maka-eskapo.
Gago! Gago!
Alas 8 na kami nakauwi. Yon, dito na ako no mga kabs sa first outlet ko sa Mercury Drug. EDSA Congressional kasi yung address dito.